Ang warrantless arrest o kilala din sa tawag na citizen arrest ay maaaring isakatuparan sa tatlong mga pagkakataon. Una, ang in flagrante delicto o kung sa presensya ng isang pulis o arresting officer, ang tao ay gumawa o gumagawa ng pagkakamali na labag sa ating batas. Pangalawa, sa ginagawang hot pursuit arrest o kung ang krimen ay nagawa na at may sapat na probable cause o ebidensya na ang gumawa nito ay ang taong aarestuhin. Pangatlo, kung ang taong aarestuhin ay isang taong nakakulong na nakatakas mula sa kulungan. Ang kaso po na aking isasalaysay ay tungkol sa naging palaisipan na kamatayan ng isang bata at bago pa lamang nakikilalang pintor na si Bree Jonson sa isang resort sa La Union noong twenty twenty-one. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. September eighteen, twenty twenty-one ay nagkagulo ang mundo ng sining nang mapabalita ang pagpanaw ng isa sa mga bago pa lamang nakikilala na pintor na si Bree Jonson. Si Brianna Patricia Johnson Agunod ay pinanganak noong July twenty-six, nineteen ninety-one sa Los Baños. Ngunit lumaki ito sa Davao kung saan ay nakatapos ito ng degree sa Industrial Engineering sa Ateneo de Davao University noong two thousand twelve. Subalit mas gusto ni Bree ang pagpipinta at pagkanta, at para sa kanyang pangarap ay nag-enroll siya sa University of the Philippines at kumuha ng Fine Arts. Dito ay mas na-develop ang kanyang talento at teknik sa pagguhit sa paggabay ni Jason Montinola at sa pagbabasa ng mga art materials at libro. Sa batang edad ay nakilala si Bree sa mundo ng sining. Ang kanyang mga likha ay nag-focus sa imahe ng flora and fauna o mga halaman at hayop. Napabilang ang kanyang mga likha sa marami na ding exhibit at fair sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nagkaroon din siya ng solo show sa R Art Project Art Studio sa Kuala Lumpur, Malaysia at Yavuz Gallery sa Singapore. Si Bree ay huling nakitang buhay nang bumalik ito sa inuukpang kwarto sa Flotsam Jetsam Resort sa La Union noong alas tres ng madaling araw ng September eighteen, twenty twenty-one. Makalipas lamang ang thirty-nine minutes ay lumabas ang kasama nito na si Julian Umpin at humingi ng tulong sa mga staff ng hotel. Si Bree ay naidala pa sa pinakamalapit na hospital, ngunit dineklara siya ng mga emergency doctors doon na wala ng buhay upon arrival.
Agad namang rumisponde ang La Union Police sa natanggap na report tungkol sa pagkamatay ng artist. Sa kanilang ginawang investigasyon ay napag-alaman nila na kasama ni Bree ang twenty-nine years old na kaibigan na si Julian Ongpin, ang anak ng mayaman, sikat at kilalang negosyante na may-ari ng Alpha Land na si Roberto Ongpin. Ito din ay dating trade secretary. Ayon sa kanilang naging panayam dito, ay dumating sila sa hotel ng eight thirty ng gabi. Bandang alas diyes ng gabi ay sinundo sila ng mga kaibigan at madaling araw na nang sila ay makabalik. Iniwan niya si Bree ng ilang minuto, ngunit nang bumalik siya sa silid ay nakita niya si Bree na wala ng malay sa loob ng banyo. Kaya naman ay binasag nito ang maliit na bintana nito para mailabas ang dalaga. Na-recover nila mula sa silid ang antidepressant na gamot ni Bree at isang P W D card na may nakalagay na ito ay nakakaranas ng psychosocial disability. Ito ay tumutukoy sa maraming aspeto tulad ng sakit na epilepsy. Nakakuha din sila ng twelve point six grams ng hinihinalang pinagbabawal na gamot na siyang naging dahilan sa pagkakaaresto kay Julian Ongpin. Si Julian at Bree ay isinailalim sa drug test kung saan ay parehong nagpositibo ang dalawa. September nineteen kinabukasan ay dumating ang pamilya ni Bree sa San Juan, La Union. Ngunit ayon sa kanila ay nagkaroon pa sila ng problema sa paghahanap ng lawyer na magre-representa sa kanila. Ang ina ni Bree na si Sally Johnson ay nasa Canada, kaya naman agad itong lumaba, lumipad pauwi ng Pilipinas nang malaman ang nangyari sa anak. Subalit na hold pa ito sa Pasay para sa quarantine bilang pagtugon sa COVID nineteen protocol. Ayon sa report, ang katawan ng isang biktima ay dapat na sumailalim sa autopsy limang oras matapos ang embalming procedure. Sa kaso ni Bree, dapat sana ay sasailalim ito sa autopsy noong September nineteen. Ngunit hindi umano available ang doktor na magsasagawa ng procedure ayon sa pamilya ni Bree, kaya naman na-delay ito. September twenty ay dinala ang katawan ni Bree sa Ilocos Training and Regional Medical Center habang hinihintay nila ang desisyon ng pamilya para sa gagawing autopsy dahil sa nais umano ng pamilya na ang tanggapan ng National Bureau of Investigation ang magsagawa ng procedure. Subalit sa isang panayam ay itinanggi ito ng ina ni Bree na si Sally Johnson. Ayon sa kanya, ay wala umano siyang natanggap na report mula sa mga pulis habang siya ay nakakwarantin sa isang hotel sa Pasay City. Habang ang representative naman ng N B I ay nasa daan pa lamang papunta ng probinsya. Kaya naman ang autopsy ay isinagawa ng Philippine National Police Region one Crime Laboratory.
September twenty-one ay inatasan ni P N P Chief General Guillermo Eleazar si Regional Director Police Regional Office one General Emmanuel Peralta para tutukan ang kaso ni Bree. Ayon sa kanila, si Julian Ongpin ay kanila nang sinampahan ng kasong may kinalaman sa pinagbabawal na gamot matapos na magpositibo ito sa ginawang test at sa pagkakadiskubre ng mga pulis ng twelve point six grams na illegal na gamot sa kwarto nito sa resort sa La Union. Sa ating batas, ang nasabing kaso ay non-bailable. Subalit sa kabila nito ay nagdesisyon ng Provincial Prosecutor's Office na palayain si Julian habang hindi pa natatapos ang investigasyon. Ayon sa kanila, si Julian Ongpin umano ay hindi sakop ng warrantless arrest. Ang desisyon ay kunestyon ng pamilya ni Bree dahil sa ang kaso umano na isinampa laban dito ay dapat na non-bailable. Hiniling ng pamilya na isailalim ito sa Immigration Lookout List at ito ay pinagbigyan naman ng Department of Justice. Si Julian Ongpin ay sinailalim nila sa Immigration Lookout List noong September twenty-one. Subalit ayon kay Secretary Menard Guevarra, ang Immigration Lookout Bulletin Order ay hindi magagawang pigilan si Ongpin na lumipad palabas ng bansa dahil sa hukuman lamang umano ang maaaring maglabas ng utos sa Hold Departure Order. Subalit, sa pamamagitan nito ay maaaring matrace kung saan tutungo ang isang tao na nasa lookout bulletin. September twenty-two, ayon sa resulta ng isinagawang autopsy ng P N P, si Bree ay namatay sanhi ng asphyxia o pagkawala ng oxygen. Nakitaan din nila ito ng ligature mark sa kanyang lieg. Wala din silang nakitang senyales ng struggle sa katawan ng biktima. Nagsagawa din ng P N P ng reenactment sa nangyari. Ayon sa statement ni Julian Ongpin, ayon sa kanya, ay nakita niya si Bree na walang malay sa loob ng banyo. Kaya naman ay kumuha siya ng hagdan na inilagay niya sa bintana na katapat ng banyo ng silid. Umakyat siya dito at inalis ang tatlong layer ng jalousie ng bintana para makapasok sa loob. Dito niya na umano nakuha ang sugat sa kanyang braso. Ayon sa kanya, ay inilabas niya si Bree mula sa banyo at inilagay sa kama bago siya bumaba para humingi ng tulong. Pinaliwanag din ni P N P Chief Guillermo Eleazar ang naging delay sa sinagawang autopsy ng katawan. Ayon sa kanila, ay una umanong naging pahayag ng pamilya ni Bree na N B I ang magsasagawa ng autopsy bago ito mag-agree na P N P ang magsasagawa ng proseso. Kinabukasan September twenty-three ay inilabas ng P N P sa publiko ang kuha ng C C T V kung saan ay makikita si Julian Ongpin na lumabas ng silid ng bandang alas dos singkwenta y sais ng madaling araw.
Umupo ito sa hagdan habang iniinom ang laman ng hawak nitong bote ng red wine. Maya-maya pa ay makikita na lumabas si Bree. Nakipag-usap ito kay Julian. Ayon sa mga pulis, ay tila may pinagtatalunan ng dalawa base sa kanilang mga kilos. Subalit ayon kay Julian, hindi umano sila nagtatalo ni Bree. Inagaw lamang umano niya dito ang bote ng alak dahil sa nais umano nito itong tunggain. Samantala, ay nagkaroon pa ng usapin sa ginawang pangalawang autopsy ng N B I sa katawan ni Bree dahil sa nawawala umano ang mga lamang loob nito. Kaya naman agad na nagpasa ng request ang pamilya ni Bree para sa turnover ng mga lamang loob. Subalit limang araw na ang nakakalipas ay wala silang natanggap na feedback mula sa P N P. October one, twenty twenty-three ay nakatanggap ng email ang pamilya mula kay Police Brigadier General Pascual Munoz Junior, ang P N P Crime Laboratory Chief, at ayon dito ay hindi nila mapagbibigyan ng request ng pamilya para sa pag-turnover ng mga organs, maliban na lamang kung ipag-uutos ng hukuman. Ang nasabing report ay talaga namang ikinagalit ng noon ay nagdadalamhati pa rin na si Doctor Johnson. Kaya naman ay personal nitong kinumpronta si P N P Chief General Guillermo Eleazar at sa utos nito ay na-turn over ang organ sa N B I kahit na walang inilalabas na utos ang hukuman. October eighteen, twenty twenty-one ay formal nang sinampahan ng kasong paglabag ng Republic Act ninety-one sixty-five si Julian Ongpin dahil sa pagpositibo nito sa illegal na gamot at sa pagkakakuha ng twelve point six grams na kargamento sa kwarto na inuukupan nito kasama si Bree. Ang kaso ay iniraffle at ito ay napasa kamay ni Judge Romeo Agasita Junior ng La Union Regional Trial Court Branch twenty-seven. Subalit ang nasabing kaso ay binasura ng hukuman dahil sa hindi umano sinunod ng kapulisan ang tamang procedure sa paglalagay ng marka sa ebidensya sa kasong may kinalaman sa pinagbabawal na gamot. Ayon kay Judge Romeo Agasita Junior, ay hindi umano minarkahan agad ng mga pulis ang plastic na in- ng iligal na gamot na kanilang nakuha. Minarkahan lamang umano ng mga ito ang dalawang pouches na kinalalagyan ng mga iligal na gamot at hindi ang mismong sachet na nakabalot dito. Kaya naman hindi umano alam kung paano ba na-handle ang mga walang markang iligal na gamot na kanilang nakumpiska. Ayon sa kanya, noong twenty eighteen ay naglabas ng desisyon ng mataas na hukuman o Supreme Court na kapag hindi dumaan sa proper preservation ng mga ebidensya sa kasong may kinalaman sa pinagbabawal na gamot, ang kaso ay madidismiss. Ito umano ay para maiwasan ang mga sitwasyon kung saan ay nagpaplanta ang mga pulis ng ebidensya. Ayon din sa kanya, ay wala si Julian Ongpin na makuha ng mga pulis ang illegal na gamot.
Sa kabila nito ay nag-file ang Department of Justice ng Motion for Reconsideration na muling ibinasura ng pareho pa ding hukuman noong November fifteen, twenty twenty-one dahil sa hindi umano nagawa ng prosecution na magpresenta ng sapat na ebidensya na magdidiin kay Julian Ongpin sa kaso. Inalis din nito ang pangalan ni Julian sa Immigration Lookout Bulletin. December six, twenty twenty-one ay naglabas ng pahayag ang Philippine National Police kung saan ay hin- sinabi nito na hindi na kinukonsider si Julian Ongpin bilang persons of interest tungkol sa pagkamatay ni Bree Jonson. Ayon sa kanila ay wala umanong nakitang foul play sa pagkamatay ng dalaga at ang kaso ay kanila nang diniklara na kaso ng pagpapakamatay. Si Bree ay dinala sa kanyang huling hantungan noong September twenty-nine, twenty twenty-one sa Davao Memorial Park. Nanindigan pa rin ang pamilya ni Bree na hindi nagpakamatay ang kanilang anak. Sana dumating ang araw na lumabas na ang katotohanan sa pagpanaw ng isang maganda at talentadong si Bree Jonson. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo din pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.